Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra ngayong Enero 28, 2025, ngayong Martes, Enero 28, 2025, Libra. Ang araw ay puno ng potensyal para sa iyong natatanging kakayahan na magdala ng init at kaginhawaan sa paligid mo. Ikaw ang tipo ng tao na natural na nagdadala ng balanse at kagandahan sa bawat espasyo na iyong ginagalawan, at ngayong araw, ang enerhiya ng sansinukob ay tumutulong upang mas lalo mong maipakita ang mga katangiang ito. Habang ikaw ay naglalakbay sa takbo ng araw, hayaan mong ang iyong mapang-akit na espiritu ay magbigay ng positibong epekto, hindi lamang sa iyong sarili, kundi sa mga tao sa paligid mo. Maaaring hindi mo agad napapansin, ngunit ang iyong kakayahang lumikha ng isang maaliwalas at mapayapang kapaligiran ay nagbibigay ng kaluwagan at inspirasyon sa iba. Isa itong regalo na bihirang taglay ng iba, kaya't pahalagahan mo ito. Sa pagmulat ng iyong mga mata sa umaga, maaaring maramdaman mo ang pangangailangan na gawing mas komportable ang iyong kapaligiran. Maaaring simpleng pag-aayos ng iyong silid, paggawa ng mainit na kape, o paglalagay ng mabangong kandila. Ang ganitong mga gawain ay tila maliit, ngunit napakalaki ng epekto nito sa iyong emosyonal na kaginhawaan. Ang paggawa ng ganitong mga bagay ay hindi lamang nagbibigay ng kasiyahan sa iyo, kundi nagdadala rin ng mas positibong enerhiya sa buong araw mo. Ang paggawa ng ganitong mga bagay ay hindi lamang nagbibigay ng kasiyahan sa iyo, kundi nagdadala rin ng mas positibong enerhiya sa buong araw mo. Habang iniisip mo kung ano ang mga nais mong maabot sa araw na ito, tandaan na ang susi sa isang matagumpay na araw ay ang pagsisimula nito ng may malinaw na layunin. Tanungin ang iyong sarili, ano ang pinakamahalagang bagay na nais kong magawa ngayong araw? Sa simpleng pagsasaayos ng iyong mga prioridad, magkakaroon ka ng mas malinaw na pananaw at direksyon.
Ngayong araw, Libra, binibigyang diin ng enerhiya ng sansinukob ang kahalagahan ng malalim na koneksyon sa mga tao sa paligid mo. Sa iyong abalang araw, maglaan ng oras upang makipag-usap sa mga mahal mo sa buhay o sa isang kaibigan na malapit sa puso mo. Ang pagbabahagi ng iyong nararamdaman, kahit simpleng pag-uusap lamang, ay maaaring magdulot ng malaking ginhawa sa iyong puso. Mahalaga ring alalahanin na ang emosyon na hindi na ipapahayag ay maaaring makaapekto sa iyong isipan at kilos. Kung nararamdaman mong may mga bagay kang kinikimkim, subukan mong pag-isipan kung paano mo ito maaaring maipahayag sa paraang mabuti para sa iyo at sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang pagbabahagi ng iyong damdamin ay hindi tanda ng kahinaan kundi ng lakas, sapagkat nangangailangan ito ng tapang upang buksan ang iyong sarili sa iba. Habang naglalakbay ka sa takbo ng araw, maaaring maramdaman mo ang ilang tensyon o pagkabahala. Normal lamang ito, ngunit mahalagang tandaan na ang mga ganitong hamon ay bahagi ng iyong paglago. Sa halip na mag-pokus sa negatibo, subukan mong tingnan ang mas malawak na larawan. Ano ang maaari mong matutunan mula sa mga hamong ito? Paano mo ito magagamit upang maging mas matatag at mas mahusay? Kung sakaling madama mo ang bigat ng emosyon, tandaan na ang pagkakaroon ng pahinga ay mahalaga. Kahit pa ito ay simpleng paghinto sa gitna ng araw upang uminom ng tubig o umupo sa tahimik na lugar, ang mga ganitong sandali ay nagbibigay ng bagong sigla at lakas. Pahalagahan mo ang iyong kalusugan, Libra, at huwag hayaang maubos ang iyong enerhiya sa mga bagay na hindi ganoon kahalaga. Isa sa pinakamalaking regalo mo, Libra, ay ang kakayahang magbigay inspirasyon sa iba. Sa pamamagitan ng iyong mga salita at kilos, kaya mong gawing mas maliwanag ang araw ng mga tao sa paligid mo. Habang ikaw ay nakikisalamuha ngayong araw, maglaan ng oras upang purihin ang iba o magbigay ng mga positibong salita. Ang simpleng salamat o ang galing mo ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa kanila. Huwag kang matakot na maging ikaw, ang iyong pagiging bukas at kabutihan ang siyang nagbibigay ng liwanag sa mundo. Kapag naramdaman mo ang lakas ng iyong emosyon, gamitin ito upang magdala ng positibong pagbabago sa iba. Tandaan, ang bawat maliit na kilos ng kabutihan ay may kakayahang magdala ng malaking epekto. Sa pagtatapos ng araw, Libra, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo. Maaari mong isulat ang mga bagay na nagpasaya sa iyo o simpleng magmuni-muni tungkol sa mga natutunan mo. Ang ganitong gawain ay hindi lamang nagbibigay ng kalinawan sa iyong isipan, kundi tumutulong din upang mas mapahalagahan mo ang kagandahan ng buhay.
Habang natutulog ka, yakapin mo ang ideya na ang bawat araw ay isang bagong simula. Ang mga hamon at tagumpay na iyong naranasan ngayong araw ay bahagi ng iyong mas malawak na kwento. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, tandaan na ikaw ay patuloy na lumalago at mas nagiging malapit sa iyong mga pangarap. Sa kabuuan, Libra, ang araw na ito ay isang paanyaya upang yakapin ang iyong lakas at kagandahan bilang isang tao. Hayaan mong ang iyong natural na init at kagandahang loob ay magdala ng liwanag hindi lamang sa iyong sarili, kundi sa lahat ng tao sa paligid mo. Ang mundo ay nangangailangan ng iyong enerhiya, kaya't huwag kang matakot na ipakita ito. Yakapin ang araw na ito ng may tapang, pagmamahal, at pasasalamat, at tiwala na ang bukas ay magdadala ng mas maraming biyaya. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.